Hello, Mare. Ay, fiesta bukas din sa amin. Oo, aba, ika'y pupunta. Oo naman. Ay, pinaghanda ko kita ng paborito mo. Oo. Ay, yung salad. Oo, buko salad. Ay, di ka na nakaraang taon ay walang buko. Ay, sa, fruit salad lamang talaga. Ay, sabi mo hindi naman kumpleto. Ay, nilagyan ko na ng buko. Oo. Mm, pati yung bao, sinama ko na para wala ka ng reklamo. <laughs> Ay, oo, oo. Ay, leche flan, hindi na matabang. Oo. Abay, puro asukal na lang, wala nang itlog. <laughs> Oo, at yung ano mo, abay, naka-ready na. Sabihin mo sa akin kung ano isa-sharon mo. Oo. At ano na ha, hindi plastic labo ang iyong babalutan, microwavable. Binili ko para sa iyo para hindi, pag ika'y naglalakad, ay hindi halatang galing kang karinderya. Oo, ay para kang resto. Galing at naka-microwavable. Oo. Ay, gusto mo yung hipon. Ay, siya, ipagbubukod na kita. Kalderetang kambing. Oo. Aba, ay nilagyan ko ng maraming sili para kaunti lang iyong makain at para appetizer lamang. Oo. Oo. Oo, may kalderetang baka din. Ipagtitira din kita. O siya, ire-ready ko na para pagdating mo ay okay na lahat ng iyong babalutin para hanggang Pasko meron ka ng Noche Buena. Oh, ay siya, sige. Aantayin kita bukas at fiesta bukas, ha? Oh, ay siya, sige, isama mo si pare, isama mo rin ang kapitbahay mo diyan na walang ulam o ipadadalhan ko din, ha? Oh, siya, sige, sige. Oh, antayin kita. Agahan mo at para di ni kakain ng musiko at ikay sasayaw din. Oo, ha? Oo. Ay siya, sige, sige. See you bukas, mare, ha? Okay, okay.